Ako na lang una makikipagbati kasi na-realize ko, siya nga lang pala yung nakakaintindi ng ugali ko. <laughs> Peace offering. Oh. Do coffee, di ba favorite mo yan? Sorry na. Sorry.
So, sorry ka, di ba?
Oh.
Oh, luto ka ng tanghalian. Diba sabi mo, ako lang nakakaintindi ng ugali mo? Oh.
Paano mo nalaman?
Diba, narinig kita kanina. Oh, yan, ayusin mo yan.
Saglit lang. Ang dami-dami mong inuutos eh. Isa-isa. Mahina ang kalaban. Oh. Magkaaway na naman kami ni Moshi. Pero, ako na lang una makikipagbati kasi na-realize ko, siya nga lang pala yung nakakaintindi ng ugali ko. <laughs> Kaya, ako na lang magpapakumbaba. Ako na lang magsasorry. Kahit kasalanan naman. <laughs> So tara, makipagbati na tayo kay Moshi. Moshi.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Sorry na. Sorry. I love you. Sorry.
Oo na.
Oo na. Oo na.
Oo, sige na.
Ba't parang galit ka pa?
Kala ko hindi mo kailangan ng kape eh.
Bakit?
Ikaw lang magkape eh. Kala ko wala akong kape eh.
Siyempre, peace offering. Oh. Do coffee, di ba favorite mo yan? Tsaka burger.
Sorry ka.
Oh, di ba sabi ko, sorry, Moshi. I love you.
Oh, sige.
Ano, sige.
Kung magluto ka na dito ng ano, tanghalian. Lutuin mo to. Sorry ka, di ba?
Oh.
Oh, luto ka ng tanghalian.
Mm. Sige.
Tapos, tari ka dito. Tari ka dito.
Bakit?
Halika, bilisan mo. Oh, dyan.
Ano yun?
Oh, ito. Tiklop mo yung mga labahin. Hindi ko pa yan natitiklop. Tsaka ito, oh. Yung seat cover ni Asher. Lagay mo yan dun, ah. Kailangan paano yan, paano mo tinanggal, ganun din yung pagbalik mo dun, ha. Ayusin mo. Dapat di magulo.
Moshi, ang hirap naman ito ilagay mag-isa. So, tulungan mo ako.
Ikaw na. Kaya mo na yan. Natanggal mo nga, di ba? Oh.
Hmm.
Diba sabi mo, ako lang nakakaintindi ng ugali mo? Oh.
Paano mo nalaman?
Diba, narinig kita kanina. Oh, yan. Ayusin mo yan.
Ito pa. Oh, yan. Oh, ayusin mo yung mga short mo dyan. Gulo-gulo na naman.
Ang dami naman ito.
Ito pa. Oh, ayusin mo yung mga tiklop nun. Oh, ayan. Oh, tingnan mo. Oh. Ayusin mo lahat yan, ha.
Mag-sorry lang ako eh. Ang dami mo naman inutos.
Oh, bakit? Mag-sorry ka na. Ibig sabihin, ano ka na? Bati na tayo. Inaano mo na yung ano mo, ka, pagkakamali mo. Oh. Haharapin mo na ulit yung mga iutos ko sa'yo. Ayan, gawin mo.
Oo na.
Ano?
Ano ano naman ito?
Galit ka?
Hindi. Munahin ko muna yung ano, cover bago ako magluto. Tapos yan.
Yung pa, oh, meron pa dun, oh, yung sa ano ni Asher, oh, yung sa sandalan ng ulo.
Hmm.
Kunin mo na lahat yung hanger. Ah, ba't ka? Butiki ka ba? Ganon ka ng ganon. May lahi ka bang butiki?
Ano naman kasi.
Bakit?
Mag-sorry lang eh. Dami-dami mong ano, ano.
Aba, ganon talaga. Ano? Moshi.
No.
Pati na tayo. I love you.
I love you too.
Ah, <laughs> pati na tayo, ha?
Ano?
<laughs>
Pasok mo muna to.
Bakit? Aka na.
Na.
I love you ulit.
I love you. Eh.
<laughs> Moshi, bilisan mo dyan, ha?
Ang dali.
Mga ano dun sa taas, nag-aantay sa'yo. Mga damit.
Oh, ito na oh. Oh, binibilisan na oh. Oh, oh, oh.
Baka madurog yung gulay.
Eh, kasi pinagmamadali mo ako eh, saglit. Ah, dalhin ko yun. Ito naman, saglit lang. Ang dami-dami mong inuutos eh. Isa-isa. Mahina ang kalaban. Oh.
Hmm. Bilisan mo dyan.
Oh, diba? Nagpautos ka pa kasi ng ano, ng tawag dito, ampalaya.
Eh, gusto ko.
Ampalaya.
Oh.
Para sa mga bitter. <laughs>
Wala.
Wala, wala ka ibig sabihin.
Tira ulo. Bilisan mo na dyan. Mamaya, mag-alisan yung mga sinampay dun, eh. Kakaantay sa'yo.
Oh, eh! Saglit!